Alright guys, magandang hapon sa inyo lahat. Panibagong araw, panibagong vlog na naman po tayo mga kamuning. For today's vlog ay maghahanap tayo ng makakain kasi bawal tayo ng mga matitigas na pagkain mga kamuning dahil ng ating brace. So hanap tayo ng lugaw. May tinda pa kayo ng lugaw dito?
Hindi ko lang alam.
Sana meron pang lugaw mga kamuning. Tuyot na yung labi ko guys. Sana meron pang tinda dahil ayun lang ang pwede kainin natin yung lugaw. More in lugaw tayo ngayon. Yun nga po sinasabi ng tiis ganda. <laughs> Kahit hindi naman maganda. So, yun. <clears throat> So, panoorin niyo ako mga kamuning. Aray ko. Kung paano kumain ng lugaw na naka-brace na first time mag-brace. May lugaw pa!
Ay, bumibili!
<coughs>
Nako, wala na siya daw. Nasa na sa labas.
Nasaan? Nasaan? Sa court!
Go! Pinabili!
Pagbenta niyo ako lugaw, aray lang kaya kong kainin! <laughs>
Bili, maglilibre rin!
Utot mo.
Libre rin! Bay, nakalive.
So, yun guys.
Kalaw, nakalaw.
<coughs> Lugaw, aray ko, ang sakit. Aray. Guys, yung, sakit. Guys, yung banda dito ko guys, meron na siyang ano, singaw.
Ano na yun? With egg.
Opo, with egg lang.
Goto.
Isa lang.
Isa lang po.
With egg din ang isa.
Ha?
With egg din ang isa.
Ha? Isa lang?
Ah, isa lang. Kala ko dalawa. May kasama.
Ako lang kakain.
Ah, okay.
Buti, aray, tangina, sakit. <clears throat> Tigis ganda. Lugaw lang talaga kailangan natin kainin, guys. Sa ngayon. <gasps> Buti may tinda pa si At Lugaw.
Oo, marami pa naman. May kalahati pa ito. Ngayon-ngayon lang ang mabili-bili. Kaninang umaga po, ma'am. Talaga ang lugaw ay sa hapon.
Kawawa yung nakadamit na. Takbo! Marami.
Nakadawat ka na lang din, kawawa ka.
Lahat ng dala.
Kalamansi.
Kawawa ka rin.
Napakasarap ng kalamansi.
Kawawa yung mga pagkama. Oh.
Kawawa ko na.
Masyadong kapit.
Daw, ang tubig mo, may bayad ba? Wala. Ilang yelo nakuha mo? Pang-apat na re. Ang Yellow, pang-apat. 20. 20, tsaka 30.
Ay, alis daw diyan. Diyan, diyan, diyan. Diyan. Diyan!
May pahinga 50. Para bayad na ako tubig.
Ah, sakit.
Ay, pagka ano, ay. Lalo na yung pag itinigil na.
Nasa Canada daw. Nasa Canada daw. Nasa Canada. Nasa Canada. Di Flower pero nasa Pilipinas. Ay, selfie ako dito.
Stay fresh! Ang bagong ligo si Maricel. Ba?
Oh, tusing sa dagat eh.
Ha?
Hindi ako sa dagat naliga.
Tusing ng dagat. Ayan oh! Naligo ng dagat.
Hindi talaga.
Ari daw, naligo ng dagat. Naligo ka ba, Neng?
Kahirap itong nguya ah.
Oo, pero ang ganda.
Ha?
Maganda. Oh, hirap nga yan pagkabago pa. Parang hindi ka pa sanay.
Kaya nga, sugat-sugat na eh.
Pero maganda. Ha? Taas baba.
Sugat-sugat na.
Taas baba.
Aray, yung taas muna.
Taas muna.
Bago yung baba, next week na.
Ang ganda nga. Pero ang ganda.
<laughs> Dapat pala, pinagsabay ko na.
Oh, dapat sabay na para isang hirap.
Kaya nga, kaso ang hirap din.
Ganyan talaga pagka ganda.
Ah, dis ganda.
Talagang tiis. Oo! Ba?
Ah,
Diba?
more on lugaw eh.
Oo nga, ganyan nga. Hindi ko lang alam kung pwede yan agad sa lugaw na ganyang mainit.
Hindi, inano ko siya. Hinihipa naman siya.
Sa una talaga parang hindi ka pa din sanay.
Aray.
Pero pag isang linggo na okay, okay na yan. Parang ganyan talaga yan.
Natutusok ba naman siya?
Parang nagpabunot ng ngipin ko din.
Sakit. Kaya nga. Dadalhin ko to doon sa ano, sa electric fan sa amin para mabilis maubos. Ah. Magkano are?
Ilang Ah, 35. 35.
Sa ano daw?
Sa sukli.
Sukle na Sabi naman ako.
Pa-plastic mo pa. Ken.
Oo ah.
<laughs> Hindi makapagsalita.
Kakainis ba naman? Di lalo na ka, meron pa to isang brace sa baba. Di lalo na ako na ito. Baka ako isunod lagnatin na to.
Hindi naman nakakalagnat yan. Talagang, ayan eh, talaga yung masakit. Dahil first time mo eh. Hindi sanay eh. Tiis ganda nga. Kita mo, maganda.
Ay!
Yung pag hindi ka nagtiis, hindi gaganda ang iyong ngipin.
Mahigit 2 years.
Thank you.
Mahigit 2 years pa naman na rin.
Apan, tagal. Ah.
<laughs> Oo.
Kailangan din yan eh, ano. Kailangan yan mga 2 weeks linis. Ganyan sa asawa ng anak ko eh.
Diyan?
Kada 2 weeks on, nagpapa-adjust, tapos nililinis.
Oo nga.
Thank you.
2 weeks and 2 weeks.
Thank you, bye-bye.
Bye-bye. <laughs> Ay, namumula na ako eh. Tiis ganda nga are, wag eh. Di mo ako magsalita ng ayos eh. Ah! Guys, doon tayo sa bahay. Doon tayo kakain. Para makapag-open tayo ng electric fan. Shout out sa aking kuya na pogi. Shout out kuya. Ay, kapatid. Aray, putang ina. Ang sakit ah! Ah, ngingiti. Kailangan lakihan ng mga... Aray. Kailangan lakihan ng bunganga eh, guys. Pikloy na eh, pikloy. Ano yun, kapatid ng Ninong Mart na nahawak na ni na Mami Kay. Shout out kay Bes. Hawak ni na Mami Kay yon. Yung Ninong Mart na yung tinulungan ni Kuya Japer at ginawa ng bahay ni Kuya Japer. Ayun. Guys, ang hirap magsalita. Woo! Woo! Hirap ah!
Ah, sakto, dalawa lang.
Dito tayo. Kain tayo, kain. Ay, nako.
Oh! Live nga tayo, mag-live sa YouTube ko. Ano, may bumili guys sa tindahan ng Nana, worth 500.
Worth 500.
Para lang na yan dito sa aking baby na inaanak.
Ayaw na bitawan.
Oh, wow!
Ilang yan?
Pengi naman ninang, pengi ninang.
2, 3, 4, 5, 6, 9, 10.
Sige, dali, dali. Hakot ka dito, dali.
Oh, magkano ang Milo?
12.
Oh, bilang eh.
120.
Tuto mo oh.
Are ay 12. 12, ani, 15, 15, 12.
Sige, hakot ka rin.
Ano mo? Bilang, calculate mo be.
Kaya.
Nicole.
Ako, wala.
Yeah, gatas. Wow! Wow! Wow!
Malagay tayo sa kahon, dali.
Wow! <laughs> Wow, mukha ah. <laughs>
Sige mo, baba na, dito naman, dali.
Ano, dini, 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 dini.
Dali, bigyan mo sa lola. Oh, dali, papay. Dali, papay naman, papay.
Dini, dini, papay naman, papay.
Dito nyo ilagay sa lamesa yung mga ano, mga okay na. Papay na, papay, papay.
Dito, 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 dito. Oh, mamaya akong pagsasabihin. Oh, hawakan, hawakan mo, hawak.
Aba, ayaw daw.
Ano?
Anong gusto? Anong gusto?
Hindi. Alin?
Alin, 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 alin?
Tinapay ng tinapay. Gamot yan
Gamot
Ay, hindi yan,
eh,
yan, gamot.
hindi ito gamot yun.
gamot.
Ah, juice.
Sa ito, gusto din humawak,
Ah, juice. Para sa juice. Tapos ano ito?
Bili na, bilis!
Ayun, nalagdag.
Oh, ito, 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 ito.
Basta worth 500 lang.
Ito, oh. Ito, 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 ito.
Yun, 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 yun.
Ano yan?
Dali, ah, dini, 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 dini. Bibilangin natin, bibilangin natin.
Ah, cup noodles, cup noodles, cup noodles.
Ah.
Ibaba si Totoy, wala. Mga Totoy.
Wala na bangang.
Oo. Oh, latagi din eh, latagi.
May ba, nakain ba pa sa inyo yung siling? Ang ganda.
Yung isa, yung
Alay.
Latagi.
Alay.
ano, seafood pa yun?
Ito.
Magandang gabi po, good evening.
Ano yan, beef?
Ba, uwi na ba ka, Toy?
Notes ito, ganito.
Ha?
Nakain sa inyo ganyan.
Bulalo.
Uwi na kayo?
Ito ka dito.
Beef ang
Ha?
Uwi na kayo?
Kunin nyo na, basta worth 500.
Uy, aka na yan.
Kukunin daw ni Kim yung worth 500.
Ano?
May 500 ka.
Ah.
Sabon.
Ah.
Sabong panlaba. Oh, panlaba.
Yun, mga kailangan doon, ganyan.
Yan, si Jenny yan daw, wala.
Oh, panlaba.
Oh, hindi para yan kay, hindi para kay. <laughs> Teka, Neng, kwenta yan eh.
Ayun,
Ba, sige, pita boy.
Walang cellphone.
Hindi.
Bigay mo na doon.
oh, roller coaster, mahilig ka dito, dali.
Boy, doon, dito lang.
Ah.
Madali yan sa electric fan.
Dito sa nanay.
Dito, bigyan nyo, isang mesa.
Ah, bigay mo nga.
Aba, ay ibigay!
Bigay mo.
Ano pa, ano pa?
Do, teka muna, baka labis na rin.
Dami! Dami!
20, 430, 50,
Oo, bigay natin yan. Ba? Hiniki yan.
90, ay, 100, 110, 12, 12, 12, 12, 48, 158,
Alin?
Hoy, Nikki, tama na.
May bayad na doon, oh. Yung kay Lola dali.
Akin to ha.
Ay, kay Lola.
158, tsaka 50, 158, tsaka 50, 208, tsaka 90, 200, 208, tsaka 90, 8,
Hanggang na tao. Ah, tatlo.
298, 208, at saka 92, 298.
Ay, hindi, mama.
Ay, sulat sa ano?
Kaya nga, 298. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 9 pa kwenta.
Hintayin mo nga pera pa, oh. Ito pa. 17, 18, 19, 20, 21.
21 na.
Hindi ko rin.
Wala. 21 na 12. 21 na 12. 10, 120. Plus 120, 240. Plus isang 12, 120, 240, 256. Ah, labis na! Oh, labis na!
<laughs>
<coughs>
Ano, 610 na to!
Aba.
Bawasan na market 500 nga lamang.
So, kay Are. Ayan.
O, lagay na sa plastic.
Mistake.
Hoy, hoy. Ano yan?
Hahakot natin yan. Hindi, sa kahon.
Wow! Wow, bebe, may hakot. Ang beta, ang bata may hakot.
Are nang, are. 1, 2, 3, 4. Are na! Para magandang ano din.
Dito, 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 dito.
Ay, humingi ka daw kay.
Hoy, Nikki, ano yan?
I don't know saan si tatay. Oh, umalis po.
Yan, ating lalagay dito sa box.
Ano yung raffle? Apakadami niyan! Hoy, meron ka na! Balik eh, balik eh, balik eh.
Meron na doon.
Kaya, ipakita mo sa vlog.
Tignan nyo guys, tignan nyo, tignan mo yung bata, may hakot-hakot pa.
Princess.
Nagagalit. Hindi, mamaya mo kunin.
Pink blue.
Nagagalit pa. Ah,
Meron ka na, bebe. Meron na, meron na, meron na. Yan, sa papa, sa papa, sa papa.
Yan na, yan na. Sa papa. Yan, kunin mo.
Ayan na, ayan. Wow! Wow! Ah, pabitbit mo yung kahon kay sa bata, dali, pabitbit mo.
Dalawa nga pala.
Oo, hindi. Walang kinuha yung wala. Ikaw, sabi ko rin sige.
Oy, baka labis yan ha. Baka nilagay niya yung nakapnuto sa napalagay niyo pa rin.
Hindi, hindi.
Ayaw ko. Ah, open. Gusto mo daw. So, labi mo.
Akin na, dali. Tatamnil ko.
Kaya parami sa boss ini.
Eh,
Nay, nay, bigyan mo kami ni inay, dali.
Wala pa natin dalawa mamaya.
Ako wala.
Ayusin mo. Kang arte mo. Wow! May hakot!
Hindi, hindi kanina lang may mahawak na gano'n.
Ay, kami, ah. Dito, dito. Wow! Ano? Ano to?
Ay, baka labis-labis na ng kuha ha.
Dito, doon ka na. Ikot ka. Hindi, dali, dali.
Baka kumukuha na ng
Lopez.
Muna, dali, dali. Ah.
cup noodles yan. Tatlo lang yan.
Ito, tingin ka, tingin, tingin, tingin.
What's yun na?
1, 2, 3.
Tatlo!
<laughs>
99 pa rito ang utak.
Ngiting, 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 ngiti.
Na, lalo lumayo.
1, 2, 3. Awa! Init siya! Wow, ano nga? Thank you po! Ay mo, thank you po! Ay mo, bebe!
Flying kiss mo na lang ulit, flying kiss.
Kiss mo na ninang, kiss! Kiss mo na ninang. Ah, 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 ah. Ah, dili, ah. Hawak, hawak. Hawak mo, hawak. Hawak, hawak. Ah, hawak eh.
Takot, takot.
Picture mo.
Ayun.
Ah, to.
<laughs>
Ah, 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 ah. Ah, dalawa kamay. Ito, dalawa, ito, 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 ito.
Dini, dini. Yan, yan, yan.
Yan, yan, yan. Ah, dito, picture mo, picture mo. Ay! Kunin, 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 kunin.
Kunin mo.
Ah, dili, dili. Ah, hawak, hawak, ah, hawak, ah. Ah, hawak, hawak. Picture, picture. Picture, picture. 1, 2.
Niki, Niki, Niki.
Tingin, tingin doon, tingin.
Yan, Niki. Nanay kami.
Tingin doon, tingin.
Niki. Wait lang, Niki.
Ah. Ay, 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 ay.
Sino?
Nani mo, nay! Picture na.
<laughs> Oo.
Oo, uwi na. Oh, bye-bye. Bye-bye.
Uwi ka na?
Uwi ka na?
Ha?
Pengi na lang, pengi. Aba, damot. Kiss mo na rin ang kiss. Ah, thank you po. Ay, thank you po.
Flying kiss muna, flying kiss.
Flying kiss mo na. Aba, ang galing.
Sabi nina. Sabi nina.
Pagkain. Ah! Kaugag ba?
Magbabartikal ka na niya.
Wala kang...
100 lang ha, 100.
Oy, 12. 48 yan.
Opo, ano na?
48. 48.
Kumilis liya, pili. Baka magbago pang isip. <laughs>
Yung basket.
<coughs>
Yay!
Labis na yan.
Tara mo siya.
Labis na
Sige, paano, paano, paano?
Paano, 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 bebe?
Gini, gini, paano, paano, paano? Ba't na
Ah, sabihin mo muna, thank you po, tita.
Thank you po, Tita Train.
Ayan. Bebe, sabi mo, thank you po.
Nina.
Sabi mo din, thank you po. Thank you.
Sino, sino?
Laksa mo. Amo, thank you.
48, tsaka 40.
Nako.
88. Ah.
Puro chichirya yung iyong kinuha.
Ano naman para makuha ang jersey.
Ito na yung para kay Lian, guys. Puro chichirya eh. Oh, go. Oh, picture, picture. 1, 2, 3.
Siya na makuha, di man sabi ano, hanap lang si Matay, hanggang hindi wala pa eh.
Okay na. Bayan ay balot na balot yung ano.
Ni Lia, pag wala ako.
Balot na balot eh.
Para bukas, pauwi kami hapon. Pag uwi ko,
Di pag uwi, di kukunin din yan ni Ineng.
hindi bibili na lang ako dyan.
Kuya, pera.
Alright guys, hanggang dito na lang muna yung vlog ko at maraming salamat po sa inyo lahat mga kamuning at pagpasensyahan nyo na rin guys, hindi ako makapagsalita din po ng maayos gawa ng brace. So, yun, mamaya ako po yung uuwi na ng boarding house dahil may pasok na ako bukas. Kaya hanggang dito na lang yung vlog ko. Bye-bye!